Maayong gabii. My name is Rob Rances. I'm a neuroplastician. So, applied scientist ko at the same time, ga-focus ko sa brain. So, kung una-unahon gyud nimo, wala gyud ko'y ko ano, kanang background anything about politics. Pero pareha sa ubang tao, panahon na gyud nga kitang tanan mo participate. Na lahat tayo magpa-participate kasi para naman sa bayan natin to. So ako nagsimula was nung kapanahon na na-impeach si VP Sara. Tapos I started reacting to it. And then I started writing. And then some of my writings went viral right away. Pero nung time na inaresto nila si Tatay Digong, doon talaga 2 araw ako nag-iisip. In fact, umiiyak pa ako, di nakahiya sasabihin na umiyak ako at the time. And I felt that it's really the best time for us ordinary Filipinos, ordinary citizens, to really take our stand na hindi tama yon. Number one, I think wala talaga sa values natin, di ba, ng mga Pilipino, na isang matanda, you will treat it like that. Naiiwanan mo mag-isa. Para sa akin, from our moral identity, that's really a wrong thing. And secondly, we all know that that is illegal, that is also wrong, yung pag-surrender sa kanya. And I started writing about it, and my writings went viral. People started to pick up. And then one day, I just thought about making a call. And the call was asking people na mag-global tribute tayo nung March 28, back up with parang Guinness record.
Alright.
But although we decided later on not to push through with the Guinness record because we wanted na yung tribute will be purely a tribute for Tatay Digong.
Wow.
But many people, I think millions of people eventually responded to that. We all gathered and we all witnesses kung paano pwedeng magkaisa ang mga Pilipino talaga ngayon. So ngayon, patuloy pa rin tayong nakikipaglaban, pagsusulat natin, kahit anong mga harassment na gagawin nila, patuloy tayo dahil yun yung katotohanan. Yun lang yung meron tayo na mga mamamayan na pwede nating gawin at this point in time, di ba? And importante, ang maganda doon, maraming tao napagsabi that they also took their stand because as ordinary people, pwede pala na meron tayong pwedeng gawin. Na ang pinaka-importanteng bagay na pwede nating gawin pala is that hindi tayo manahimik. Kasi sa panahong ito, pag ikaw nanahimik, ibig sabihin, complicit ka sa mga nangyayari ngayon. So dapat lang na tayong lahat, hindi lang kami, responsibilidad nating lahat, na talagang, sabihin natin kung anong katotohanan.
Yes. Alright. So, sir, speaking of pagkakaisa, sir, malapit na po yung election, sir, no? So, ano po yung mensahe natin sa taong bayan, sa Pilipinas po?
So ang gusto ko pong sabihin sa lahat ng ating mga kababayan, whether here or abroad, and especially here dahil malapit na ang eleksyon natin dito sa Pilipinas, mga kapatid, mga kababayan, understand this, that the greatest force in our nation are not the politicians, but the people. We want to vote for people na talagang nagre-representa sa boses ng masa. Kasi pag hindi na nila sinasabi or hindi na nila nire-represent ang boses ng masa, ang problema rito, pwede rin nating i-take back because that is our right to put Leaders and politicians in their place because they represent us. Kaya ako, ang stand ko lang para sa ating lahat, kung tayo'y boboto, wag na po nating iboto yung mga nanahimik dun sa pag-aresto kay Tatay Digong. Wag na nating iboto yung mga kongresistang nagki-question kay VP Sara na para bang, no, nga sa Bisaya pa hilas kayo, when in fact the number of votes or their vote count is not even 10% of VP Sara's vote. But yet if they question and insult VP Sara as if they are outranking her. So wag na natin iboto yung mga yon. So hindi po tayo, wag na po tayo doon sa manghuhula pa tayo kung ito'y paglalaban ba tayo or hindi. Kasi kung hindi tayo pinaglaban ngayon, kung nanahimik sila ngayon, sigurado ako pag naboto sila, hindi pa rin tayo paglalaban eh. At mananahimik pa rin sila. So yung talagang nag-iingay ngayon, nagme-make ng stand, pinaglalaban si Tatay at si VP Sara, yun lang po ang iboto natin. Yung iba, wag na natin iboto. Okay? That's the power that we have as Filipinos. And as a message, huwag kayong matakot bumoto, sasabihin natin na baka marig, baka dadayain. Hayaan nyo silang dayain, bumoto lang tayo ng maayos, boto natin yung naniniwala tayo na makakatulong sa bansa natin at naninindigan sa sinimulan ni Tatay Digong. Yun ang mga kailangan nating iboto. Now ngayon, pag dinaya nila ito, then meron tayong chapter 2. Ewan ko kung anong lalabas sa chapter 2, pero ang alam ko, yung mga tao, yung mamamayan, gising na ngayon at hindi na pwedeng lokohin.
Sir, in addition to sir, may update po ba kayo sa case ni tatay sa ICC po?
Okay, mahirap po yan kasi hindi naman ako lawyer, pero nabasa ko po yung 38 pages na ginawa ng defense team natin. But actually, it's very, for me kung ako lang, it's a very hopeful stance. At ang mga sinabi doon, di ba, sabi doon, wala na tayo sa jurisdiction ng ICC kasi pinayagan na magsimula yung investigasyon ng ICC only in, I think, 2021. But we were no longer part of ICC in 2019. So, I think in that case, may stand, merong magandang points yung ni-raise up sa atin nung ano natin, ng defense team ni Tatay. And ako, I'm very hopeful na bago mag-September, makakauwi si Tatay, makakasama natin siya.
Yes, yes.
Alright. Thank you very much,
Ayos, sige.
Sir,
Thank you very much,
Sir
thank you very much, sir.
sir.
Rob Rances po.
Thank you,
Thank you, thank you.
Thank you, sir.
thank you guys.
Yes,
Thank you
Salamat po.
sir.
po sa message po.
Salamat, sir.
Salamat.